Hi guys, gusto nyo ba makita na malaki at saka malapad na butas guys? Malalim. Bukod sa malalim, napakalapad na butas nito guys. Oo, kung gusto nyo makita, tara samahan nyo ako. Oo, andito na tayo. Actually, nandito na nga tayo guys eh. Oh. Dito lang to sa may uh, EDSA. Harap ng uh, P P O A building dati. Ayan, eh, papuntang uh, San Juan, no? Walang ka-traffic-traffic. Oh, ito naman, yung kabila, naka-stop. Galing ng San Juan yan. Ito yung P O A building dati guys. So, D M W building na ngayon yan. Tapos, kabila, yung Robinsons Galleria. Ito, ito yung butas na sinasabi ko guys na malaki. Yan, oh. Kita nyo yan? Ang lapad niyan guys. Ingay ng M R T. Ayan, oh. Ang butas daw niyan guys, yung lalim daw niyan, katumbas ng uh, walong palapag. Tapos yung lapad ng uh, butas, nako, napakalalim niyan guys. Ah, napakalapad niya, no. Medyo nagkaroon na nga ng ano doon, no. May riprap na yan eh. Di ko lang alam bakit hindi tinuloy yan, no. May doon sa kabila gawa na eh, yan. May ano na, may mga flooring na nga pero tinigil eh. Pagkakaalam ko dito guys, kaya tinigil dahil nagprotesta yung uh, uh, subdivision na katabi nila. Kaya ganon. Pero after ten years yata, nanalo rin naman yung developer niyan. Eh kaso wala na, nag-alisa na investor, kaya tinigil na lang. Ayan, oh. Salamat.